Alam niyo ho, ang Baler at ang Aurora ang pinakaangkop na lugar para po pausbungin, patatagin po itong Philippine-Spanish relationship. Dahil dito po sa lugar na ito, sa kapilya po ng San Luis Church, ay nag-umpisa yung pagkakaibigan po ng dalawang bansa. Is this the original church or was it reconstructed?
This is the original church and may mga additional lang na because of it.
Imagine that they were in a siege here, 33 men. They started with how many men? There was 33 left on them. It was a long siege.
Yeah, 1 year, no? Nung unang panahon na yon ay panahon po ng digmaan at panahon po ng pananakop. Pero pinakita po ng ating mga kababayan yung kanilang pagka-maawain, kaya po nakauwi po yung 30 mga Espanyol na sundalo. Na hanggat ngayon, yung kanilang mga anak-anak, eh tinitignan ang Pilipinas ng isang napakalaking respeto. Dahil kung hindi ho sa ating pagkahabagin at pagkamaawain, ito mga Kastilang sundalo at hindi ho sila buhay na makakauwi at mag-umpisa ng bagong buhay. So muli ako po'y bumabati sa lahat ng Happy Philippine-Spanish Friendship Day at congratulations po.